$50.
Ah, putay ka!
Damdamin mo, pakisabi na lang Huwag kang mag-alala at okay lang ako.
Na. Ayan. So, kasi na yung mama ni Chinchin nagdala ng ano, ng isda.
Good morning.
Ayaw magkumpiyansa kang paring Sani. Kay pa okay-okay lang ni, pero mubira ni.
Awa, ay!
Ay! Mo to kanta ba Bisaya, pre?
Eh, baksa atin. Eh, kuan.
Oh.
Okay na, sige na.
Visit ka. May pagkalokohan.
Sabi nga ng iba.
Ma'am, sa
Hey!
Hey! Hey!
Hey! Dili ka mauli, Undo. Gati ka, $50. Dili ka, $500.
Dili uli.
Dili uli! Sige, sige lang, darling, hina man ang views.
Ay!
Uli ko bisag wa 100. Ay, 500. Ah, dira lang ka.
Da lang ka. Way tutoy.
<laughs> Dito ka sa katungkan. Pasto mong kabaw.
<laughs>
Eh, hindi man. Ga. Butan mo ba si agom mo?
<laughs>
Unya. Oh, maglungag na ako.
O, paglungag niya ha. Ang bata ay pagun palos ni, ay palus ni.
Panglumsi ang mga bata. Ako na'y buhion.
<laughs> Pag maganda man revenue, mga bata, naligo na. Okay. Maya, punta kayo sentro, grocery kayo. Okay.
<laughs> Okay.
Kumusta rin ninyo?
Oh.
Ah, hina. Oh.
No, okay.
Bakit dyan naggrocery ka? Dito hindi ka marunong bumili.
Booking.
Pero pag maganda, eh, revenue. Ah, ganito. Ah, sige, pag inutusan kayo kuno yung mag-grocery, mag-grocery kayo kasi nakakahiya.
Oh.
Ah. Why?
Pagmay na.
Ba't nag-grocery ka dyan? Himala. Dito, hindi ka marunong bumili, nahihiya ka.
Oo.
Tapos dyan, ang bilis mo, siyempre, kay content man. Ah, content ba? Ah, ay, content, content.
Ano, te, ah?
Diyan mo na, malalim mo na. Lapit na ako matapos.
Ay, ligo na naman.
Alam na ang sagupaan.
Marami sasangagin. Sige daw. Ah, sangag na lang yun kasi. Sangag.
Eh, ito yung ulo request. Kaya
Kalan, mantika.
Ah, bili tayo mantika.
Asa ka kanay mo akong isuon.
Palit mantika.
Kaya.
Bungaw. Sabi nga nila, ay, mahal ka ng ibang mamahal.
Oh, nana. Oh, nana. <laughs> Oh, nana. Amo na talaga.
May isang
Malapit na to, te. Malapit-lapit na. Baka mga isang buwan na lang. Finishing na.
Oo. Madali ang balitado niya sa
Dali na to.
Ang madugo-dugo pa lang dyan, yung sa labas na doon. Tapos dito sa kabila na to. Pero dyan sa loob. Madali lang yan. Saan ka punta? To the moon, road trip, brum brum, skirkir. Namumula na kong mata, sikag mata na kong suwang. Eh, eh, batadan. Eh,
Medley.
<laughs> Kuan baga to. Renz Verano. Medley.
Yan, may hugasan dyan? Wala na. Ay, tapos na.
Tapos wala naman tong laman, te. Ito, kahit kay parcel na, itapon mo na yan. Tagal siya mag-inom.
Mauna na ako dito para mamaya siya naman. Bahala siya sa buhay niya.
Ha?
Ibuhian na lang.
Gibuya na gani.
Lagi kabutog ko na ito.
Hindi pa lagyan ng
Sina! Hain ka!
Naadun eh.
Kumusta revenue? Jila? Ah, okay lang.
Ano to?
Ah, sige ah, pagbuntag sa'yo, timpla na yung kape.
Tigil ka ng revenue.
Pag! Sila! Kumusta ang libing nyo? Gamay. Sige, bangon ka alas 9. Bangon na kape.
Oh. Ay, ang revenue, ah, gamay. Ah, bangon ka, udto na ha, kay ay paglabig piraw. Si pasadaan na si kuya nimo raon daw magtimpla.
Yes.
Kaya kana si kuya nimo Parson, tamaran kay mo timpla kape na.
Kaya sana eh.
Ibaliktad na po nimo sa kuha.
Baliktad na.
Baliktad.
Baliktad. Binaliktad baga.
June, July, August. Itong buwan na lang. 4 months na.
Alam na. Alam na.
Ga! Oh! Dili mo na ako mauli ah. December na ako uli.
December na. Naman. Nabagay bonus sa YouTube. Nabagay bonus. 2P, ah, doble. Lalo na pag overtime.
Double P.
Double P.
Okay na, do. Mga what mi dire nimo.
What mi dire? Ang kanang ako ha, ako lang na. Lagay mga ayaw ay pagkatagatag kay na.
Ano si Balde? Nagaw na na si ano na. Ito lo.
Kusog ka na rin niya kusina.
Oo.
Kusog.
Kusog basta kusog maghugas.
Oo.
Kusog revenue.
Hindi ako maghugas.
Nagbabase lang ang revenue sa galawang.
Oo.
Pag malakas yung galaw mo,
Malakas yung revenue. Pero pag may na yung galaw mo, no pay, no revenue.
Ay, ang busin mo kaya.
Ito mo na. Wala mo na kung ano.
Okay lang.
Okay lang.
Akong lukuhin ang sarili mo. Huwag ka lang mawala sa puso ko.
Hey!
Manoy!
Tugay ang kabaw.
Okay lang. Handa akong
Okay lang.
lukuhin ang sarili ko.
Ay,
Hey!
Hey!
Okay lang. Naghanda ko para lukuhin mo kagalingon. Why? Yawa nakin, oy.
Kala ko dun iba to.
Kilala ko yung ganyan talaga.
Ha?
Mas malakas pang lumagabog ng yero.
<laughs>
Asawa ko.
Okay lang. Handa ako.
Ganyan, oh.
Lukuhin
ang sarili ko.
Huwag ka lang mawala.
Oy.
Sa piling ko. Hey!
Hey! Bahala na, bahala na. Siya, ha, ha, hay!
Ganda na pag
Pinatago ko na kay Puloy yung kasama mo kay Puloy. Yung kasama mo, pinatago ko na kasi nabili doon sa NTV yung kasama mo, hindi man tumayo. <laughs> Pinatago ko, pagising ko, nandito pa rin, nakahiga.
Okay lang. Handa akong.
Iwanan ko na eh. Lasing na ako. May gagawin ako.
Mali-mali ah! Mali-mali!
Amoy! Amo! Ah, baga.
Ay, sorry, Kuya Nuno.
Ano?
Mali-mali.
Amoy!
Wala ito sinari, no?
Ikaw kaya, palay ka.
Amoy!
Isali sa ate ah.
Gulat ka ba?
Good morning, Kuya Ben.
Ay!
Sa diskuhan.
Walang ibang solusyon nito. Ligo talaga.
Oh.
Ligo.
May Alfonso pa ba gano'y?
Banlaw ta yan.
Banlaw.
Banlaw na yan.
Banlaw.
Yung gibuhon kaya.
Ano yung gunting ko?
Si Mama ni Jami.
Ibang parik.
Gamit ng kapuloy, di man gunting.
I speak. I speak.
Benjo! Ano man na diya?
Okay lang, handa ako.
Baguhin ang sarili ko.
Huwag ka lang lumayo.
Basta lumayo ka lang
sa piling ko. Ay!
Wah.
Naluya na.
Oh, oh.
Nagliwaliw ako ng ano, Sabado, Domingo, punta ko dun sila, ano, dun sa mama ni Kuya Jason.
Ay!
Maghapon, dun ako. Tapos, punta ko dun kapatid ko. Ate Margie sabi na, "Tara, sorry na. Hindi ka nagpupunta ka."
Hello.
Lord to kay permis tatay, Chip, oh. Buntag sayo. Ta. Dito sa tuwa, buntag sayo, di man painom ng baka, kay di mainom ang baka og buntag, kay bugnaw, pero diri, og. Anad, anad naman gid siguro. Anad, anad naman gid siguro.
Siguro, gamay pag di napainom naman. Yung baka ba? Doon kasi sa amin, yung baka, hindi umiinom pag umaga.
Pag umaga. Wala may tubig.
Tapos, grabe, walang tubig doon.
Di, meron. Ano lang. Malamig ba ang tubig? Hindi sila umiinom.
Hindi sila umiinom pag umaga.
Tanghali, hapon. Ganito, pinasanay na siguro ng Tatay Chip. Minsan kasi pag pinainom namin doon ng tubig, naghahanap pan, Royal Coke. Kaya,
Naghahanap doon.
Benjo! Uy, mapakoy kasi nun. Dali yung kape, oh. Dali na. Noy. Hindi talaga. Uy. Sina. Pasuyo ako. Si ano, sabihin mo si Chinchin. Sama si Papa niya dito.
Po?
Sabihin mo si Chinchin, sama si Papa niya. Pumunta dito. Ano? Adi, tinimpla, oh. Baka na, ano. Dali. Tapos ka na kusina sa ito.
Baka nasa pikanan mo. Injo.
Ako ay isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Mababa raw ang aking pinag-aralan.
Asa ba?
Bagtin.
Ilan
Lado ko ba bahos ko.
Oh, eh, ginugol.
Nagpatuyang nga isang hulbot dito. Agi diya gihulbot dito hambaga dito ay.
Bawo kayo buwan ay mo nang patos may magbuwan.
Na oh.
Na.
Natagbo ko pangita ingon ka. Kailangan ko gid ba ano ito na ko diri aba? Ganun pagkaroon man gini paghatag ni ko yan sa kuwang sa ano sa kuwang tan-awon ko lang yung hambag. Lain nagbaho.
Sabla lang to sa buwan pangarin na la dili.
Dili to mao kay ang akong
Ang katong gipalit na ko dito sa palengke katong tinapa.
Yan kay lain. Butang ko pangadto.
Madala pa yan, madala pa yan.
Imbis gipatong ako sa hambag na ko dira o kanang may mga
May alo, mag-spray ka.
Patong na ko dira dito sa may hambag na may notebook ako na lang gitanggal dira ah. Dito ako butang ay kay. Ako dira akong tuyok gud akong tuog na ra ah. Ang na si ano na.
I would sell it. California Earth. I see love sing limbaling.
Ay.
May barko, may barko, barko di pasahero, sige lang kabriya, kay karaan kaayo, ingon pa sa kapitan, manglukso kitang tanan, kay ang barkong gisakyan namo, nabuslot ang tunga.
<laughs> Nabuslot ang kiliran. Hey!
Hey! Mao na to, kumana.
Kanta ka ng karaan kayo.
Ito man.
Kanang kuan ay. Kalimot ko tong kanta nga karaan di kayo.
Kay Maxo pan.
Asa?
Wa na, wa na. Wa na, wa na.
Nakalimot na.
Ngita mig antik nga tumiti bustoyo.
Bustuyo.
Batang Burias.
Yaman ikaw di ko ka batang burias.
Sayang ito.
Pikidilyong biliw with pechay.
Ngos.
Ayan na po. Malupit po talaga si ate magkuha ng bituka ng bangus.
Aya ay.
Ayan mga kabangos.
Tapos lutuin niya yan. Yan tinatawag na pasmo di bardillo. Pasmo di bardillo.
Pas ni Kabardillo.
Buhi, kahit nagkalumpo.
Hindi naintindihan ko yan.
Ang tawag sa amin niluto ganyan, pasmo di bardillo.
Magaling, magaling.
Sa bardillo ba?
Sanay na sanay sa palengke.
Para tinda sa palengke.
Dito kasi, Bicol kasi, kaya ano, yung picadillo.
Picadillo. Pasmo di
Pasmo tabardillo. Buhi siya, kahit siya kirig-kirig, niya, nabakol.
Bakol ba? Agihan. Agihan sa pasmo.
Kay luto man gug pasmo.
Ta ihaw. Kana may tunay fresh kid kayo, kay buhi pa gid.
Inana kadagko dito ano kamahal-mahal na.
Nagsala pati na ngadto, oh. Ito, yung bagyo nang kusog-kusog.
Oh, nya pero ano lagi?
Mo asakar dito.
Pero ano lagi oh kanang sanay.
Pag hinay nga yung pasok ng binyo, dahil hinuktok.
Sobra sa estimate.
Kasi sobra pa gino.
Nagbagot pa ba na siya kay pampila na ka.
Wala ba?
Sulod na kayo, Vince.
Maglaom ta
Sulod na. Sulod na.
Video moabot og
Katong sa paghatag nimo sa ano.
Dollar. Naisip na siya.
Di ka mabunit ang pato.
$30.
Kuyawan ko ng patog og pagluksos tilapia.
Ay kato din yung mga ano, hisod na. Kung sa ka video na <laughs> yung gawa hisod. Og gyapon. Pampila na kadlaw.
5 na gani.
Kami yan eh. Okay ra nagwa may revenue. Tanggap naman ako na.
Basta happy oh, happy bagando ha oh.
Ay.
Ha?
Tanggap na kaya mo pagkapon gani di na good hapit mo kihol. Hago na kayo.
Basta na, Basta may native pirme.
Ah, oo.
Kahit wala revenue.
Kahit wala revenue, tapos trabaho kayo maghapon, okay lang yan. Basta pagkagabi may native.
Ay.
Solve ang problem.
Higop sabaw.
Oo.
So, why?
Why? Ngayong hapon, native na naman.
Itim na naman. Yung nakatalon kagabi, impas yun.
May tama yon.
May tama yun sa buko-buko, kinawit ko baga.
Naro sa ito to, paso.
Nabruli ba ito? Paglupa na ito, tumatay.
Mo to ani. Impas.
Impas to bull dream.
Posible ko hindi ko pa di ko to lampas ate.
Napag buko-buko ra sunoy, oh. Buko-buko sunoy.
Naa sa kaserola.
Ara so liro.
Oo. Yutokan mo gabi alas 11.
Mamukay, inana lang oh. Kani ka.
Usad lang ka. Paksian.
Wala may pabukal pa kahit.
Gawas gid ang tambok.
Pila ka oras?
Aw si at sa tiyan.
Sian kani.
Tuong na sila kaayo nya ka.